Gusto mo ba na ikaw ay kaakit-akit sa lahat ng tao o kahit na sinong gusto mo? Ay gawin mo lamang itong ituturo ko sa inyo ngayon. Basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo at dapat palagi kang positibo at buo ang loob at tiwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At kung sakaling bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang bago ka aalis, kumuha ka lamang ng plastic o ziploc. Lagyan mo ito ng isang kutsarang asukal, brown sugar ang gagamitin. At pagkatapos, maglagay ka rin ng isang buo ng dahon ng laurel at isang butil na bawang. Ilagay mo ito sa iisang plastic lamang yung asukal, dahon ng laurel at isang butil na bawang. Basta dalhin mo ito kahit saan ka man magpunta at paniguradong ikaw ay kaakit-akit tingnan ng kahit na sino o sa taong gusto mo. At kung ikaw ay may nagugustuhan at gusto mo rin na maaakit at mahuhumaling siya sa'yo,
Ay isulat mo lamang sa dahon ng laurel ang pangalan at apelyido niya ng isang beses.
Wala na po kayong kailangan pang ibulong o banggitin, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo dahil isa itong gabay para ikaw ay kaakit-akit tingnan ng kahit na sino o sa taong gusto mo o mahal mo. At dalhin mo ito hanggang kailan mo gusto. Basta ilagay mo lamang ito sa bulsa mo, sa bag mo o di kaya sa wallet mo. At kahit saan ka man magpunta ay dapat dala-dala mo ito. At ito muna sa ngayon, at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.